Di na gid nato malipod, no, wa na ginilipod-lipod, taas gid kay tag kaso, number 8 ta sa entire Philippines. Dinhi sa Region 10, number 5 pod ta, no, ang ato ang syudad, no. So maingon nato nga kana ang nagatrabaho man ta, no, gina murag kani ang ato mang gina atong gina always gina advokasya nga importante kaayo as much as possible, no, abstinence gid ta, abstinence mo gid na ato ang gusto nga kana ang mabutang sa hunahuna sa mga bata ba nga kung mahimo pa himuon nila prinsipyo nga ang ilahang virginity baron ang ilahang kinatawo, kanang una-hunaon nila nga kana ang ihatag na sa tao nga kung kato bitang Insakto ba nga sa sakto nga oras, sakto nga panahon, kana bang ready na, no, financially, spiritually, physically, no, nakahuman nagskwela, nakatrabaho na, kay usahay man gani, no, nga maingon nato maskig naka-plastar na, magkalisod man gihapon, no.
Insakto.
So kani ang siguro, no, kana ang loose ra kaayo ang atoang pagkuan sa mga bata nga di magid nato na malipod nga aduna gyud naga-orgy na ron, no, kana bang mag-ilis-ilis og partner.
Yes, ma'am.
No, dili man lang gud ang ato ang kaso man gud sa HIV is dili sa male to male lang, no, katong male having sex with male. Aduna na poy male having sex with female or male having sex with both male and female. So medyo ga eksperimento ang mga kabatanunan karon kay lagi luag na kaayo ang ato ang kuan kana ang dili na kay taga grabe ga pangasaba sa mga kabatanunan kay murag grabe na kay ang gihatag pud sa ilahang nga privilege ba, di ba? Sa una kung ato mga bata kana ang badlungon nato, murag ang di sila magpatakag tubag-tubag kay murag dako na kay nga sala. Karon kay murag kuan na kay sila ba, kana bang privilege kayo nga kung magtubag-tubag gyud sila, no, feeling nila daghan kay sila katungod. Dayon kung di nato kanaang masunod ang ilang gusto or kanang di nato mapagbigyan, no, mag naa na din sila sa ilang mga pa-depression, maghikog-hikog, no, murag lisod kaayo karong panahon kay tungod sa ilang exposure sa atong social media, no, daghan na kaayo sila access of information sa especially from other countries nga medyo advanced sila nga ang kanang liberated kay sila nga even ang high school, no, nga or elementary, no, kana ang okay ra kay sa ilang clinic nga magkuha og condoms or magpa-family planning or magpa-abort, no. So isip unta isa ka Christian nga kana ang country, no, kana ang siguro kan matag usa sa ato sa community, no, dili magid ni siya kaya sa health lang gyud, no. Sa maingon gyud na nako, ang kani nga problema dili ni sa problema sa health lang gyud, problema ni sa ato ang entire community, no. Importante kay ang pagtinabanga nato niani, no. So ato yung gusto ikuan sa ilaha nga as much as possible, no, abstinence. Then if ever kung di na gyud makaya kay naa man gyud uban nga labi na in anang edad nga hot kaayo, no, kana ganing naay mga wet dreams ang mga bata, naay gusto maka maka-experience lang, no, kana ang mga peer pressure or kana ang curiosity mo man gining grabe sa ilaha, no, curious kay sila sa ilang gakakitaan sa social media or madunggan sa ilang mga friends and even sa ilang mga kanang makauyab na ba nga bata pa. So ato na lang yung ikuan is you should need to use protection, no? Mo na lang gid na ano, i-remind na lang gid nato sila sa protection. And if kaya, no, if kaya gyud is magpa-test, no, kana bitang know your status, no, always gid ning magtuyok mi sa mga eskwelahan, know your status, kay di gyud lalim kaisa rang igo sa HIV, lifetime nga kabasulanan.
Ma'am, okay.
Okay, ma'am, Melissa, sa inyong tan-aw, dako siguro kay contribution kinatong social media. Kay diha mo sa mga site, ma'am, gamay click diha, daghang kitag makita diha niya. Bata linghod yung hunahuna, uy, gibuhat nila. Tryan pod na mo ni, tryan na to sa tong uyab unsa baka. Sa inyong tan-aw, ma'am, dako bag contribution ang social media niini?
Yes, dako kaayo, sir, no. Labi na kung ang atong social media karon kay kanang even sa cellphone maka-open without ta. Sa unang panahon man gud kay lisod kaayo nga makakuan ka ana kay kinahanglan pa, di ba, sa una katong uso pa mga Betamax pa or sa CD ba, no. Aya pa makakita og inana kang internet connection sa una murag talagsaon kaayo. Karon na kay data, na kay internet, unsa maka wifi ka, piso ra gani maka wifi na ka. So inana ka sayon, and then kung walay supervision sa adult, no, nga maka-open sila ana, syempre ma-curious gid sila kung walay guide sa kana adults ba nga kanisa ginabuhat lang ni siya sa kanya ang insakto nag edad or unsa ba din ara nga ang kani nga mga butang adunay consequence, dili man lang galing nga maburos lang, posible pod kaayo makakuha kag sexually transmitted infections, no. So mo na siya ang nakulang sa ato karon, no, og kay tungod kay di nato maapas ang ka-advance atong technology, no.
Ma'am.
So isa siya sa atong problema gyud.
Yes, ma'am. Unsa may mapaabot nimo nga mensahe kaning unsa may before ta sa mensahe, ma'am, dinhi sa ta sa sintomas nga kung aduna tay tawag tag HIV sa ato sa matag individual nato, unsa may mga sintomas nato nga makita ni ma'am?
Actually, yes, sir. So, butang tanong, actually, ang HIV, no, or kani ang kanang human immune virus, kung mataptan ka niini, kung sa mga bag-o pa, no, bag-o pa siya nakasulod sa imong system, wala jud kay mabatian, no. Usually gani after 3 to 6 months pa kay napay window period. Pero gaanam na siya daghan sa imong lawas. No, so kung maigo ka ana within 3 to 6 months, wala jud kay mabatian, no, wala gyud. Kung example makita anay ta kung ako lugar naa, dili nimo mabal-an kay dili wala koy sintomas, sir, wala kay makita nako. Pero pag mo start na gid siya nga mo ang ihang viral load sa imong body, no, medyo maka-cause na gid siya og kana ang Kana ang maka kana bang dali na din ka magdaot, no? Diha na dayon, no? Pero late stage na siya, sir, ulahin na ang tanan, no? So murabag dili nimo sa mabantayan manggod, isa ka igo sa imo, isa nga pakighilawas nimo sa adunay impeksyon ni ana niya, dili nimo babal-an, no? So chill ra kay ka sa nga tanan ug wa po to nagsaba kay damay-damay na dis murag ana mo gud na usahay ang nakahitabo sa atong panahon na karon, no?
<laughs>
So after 3 to 6 months aya pa din ka makabantay nga, uy, dali lagi ko gadaot, no? So pas na din kay ang progress, sir. Mo na ang usahay kung dili ka makapa-check up gid diretso diretso gid dayon, sir, mahinay-hinay gid kag kaupos o mamatay gid dayon, no? Ubay-ubay na atong kaso nga nag-AIDS gid siya, no? Kani atong ginatawag nga advanced stage sa HIV, kaning AIDS na siya, no? So ang mga opportunistic infection, no, even simple nga ubo, sipon, no, mga inana, makaluya na nag-ayo kay ang atoang immune system man ang ginaatake aning HIV. No, so lisod na kaayo, no, and especially now, up to now wala pa gitay tambal. Ang ato lang gid is ang antiretroviral drug, no? So ato lang hinayon ang pagdaghan niya or kung mahimo mapaundang na
So to balik.
Costs mismo.
Okay, ma'am.
Yes. So muna siya, sir, nga ang atua lang gyud is in kaso man gyud kung naigo na, no, so ang ato lang gyud is magpatambal gyud, no, padayon ang treatment, no, kay ubay-ubay pod ato ang mga membro sa community dinhi nga mga persons living with HIV, no? So nagapadayon sila panambal, no? Pero ang uban mo drop out man gud lagi mo na nga makatakod na pod sila. Again.
So ma'am Melissa, ang pagkighalawas kung malikayan ba nga matapdan kag HIV kung nagamit ka og mga like condom or unsay pamaagi, ma'am?
Yes sir, in ani lang, sir. O para malikayan, no, ato lang gyud is para malikayan nga mataptan ta sa sexually transmitted infection, no, dili man lang gud HIV ato ang pwede ma-proteksyonan ta is kung ikaw wala pa sa insakto nga edad,
Ato sang balik-balikan, mga tropa, kay naputol na usab ang atong
So, delikado gid ning sakita, katropang Jonathan.
Yes, katropa ga Jumar.
Pastila, no? Karon nga generation, porbida, grabe naman.
Daghan lagi niya. Ang problema ni katropang Jumar, pabata ng pabata. Okay, ma'am, go ahead, ma'am.
Yes, no. So kung ikaw naigo sa kung ikaw gusto nga makalikay, no, abstinence gid, sir. Always gina namo gina-remind sa atong mga elementary and high school, no, kung kami ga-conduct ni og mga symposiums or mga caravan, no, ina-encourage na mo abstinence, no, know your worth, no, as long as possible. Pugni gyud kay kana importante kaayo na siya. Dayon kung gusto na gyud makighilawas, no, and dili pa gyud ready sa consequences and Especially kung di ka sure sa imong partner, no? Condoms gyud kay it's the only protective barrier against sa ato ang sexually transmitted infections. So, wala na lain pang uban. Other family planning methods dili siya makaprotect, no? Pero duha ang maproteksyonan nato sa condoms, no? Especially kung sure gyud ka nga ang imuhang gigamit nga condom is not expired, dili siya punctured, no? Kay siyempre naa poy possibility, it's not 100% nga kana ang ano gid siya mo na nga ang condoms is 99% ra gyud ang iyang protection sad, no? Wala man taga gakuan gyud og 100% kay especially kung ginabutang sa pitaka, no, mainitan, expose sa mga masige siya kaduot-duot ba din ara kung aha na gipangbutang, no? Kinahanglan secure siya, no? And then ang room temperature or kana ang as much as possible dili siya ma-expose sa init kaayo, no? So inana siya. So condoms ra gyud ang makaprotect sa sexually transmitted infection and prevents pregnancy, no? Mo ra gyud na, pero as much as possible gyud, sir, unta, sir, no, abstinence. Then kung aduna na kay partner, be faithful, dili loyal, kay loyal mo tilaw sa uban.
Na.
Dapat faithful lang gyud kay isa ra gyud ang imuhang partners forever, no?
Oo.
Dili kay naa kay partner pero kay loyal man lagi ka, tilaw-tilaw ka sa uban, balik ka sa original, no?
Agoy.
So murag daghan ra ba inani, sir, daghan kay sila mga inani.
<laughs> Na!
Na, impas.
Murag lami kay pamutlan, sir, no? Murag na lang ka.
Mura lang kag nagipaghugutan, ma'am.
<laughs> Nay mga hugot na to karon adlaw, sir, nana, no? Oh, so Ako, oo, yes sir, mao na siya, sir, no?
Anyway. Thank you. Yes, ma'am. Salamat kayo, ma'am, ha, sa information and sa imuhang bulawanon nga panahon, ma'am. Ma'am, Ma'am Avril Melissa Bughaw.
Yes, sir.
Okay, basta na doon na kay pahabilin, ma'am, sa itong mga kaigsuonan nga taga probinsya sa Bukidnon or taga Malaybalay.
Yes, sir. Ang ako lang is isa ta ka community, no, and atong mga kabatan-unan ang atong gitawag nga atong kaugmaon, no? So sa parents, especially sa mga guardians and even sa teachers, no, atong pagagiyahan atong mga batan-on kay ang atoang cases karon gabata nga gabata, mas daghan ang batan-on. So we have to guide them, nurture them properly kay kani mga batan-on need lang gid ni sila attention, no, para di sila sige atubang sa ilang cellphone, no? Ato silang tagaan og panahon, no? Ipa-feel nato atong love sa ilaa kay mao ni ang pinakakulang karon sa ilaa, and ang ilang morality, no, ato pod silang giyahan sa insaktong dalan. Mao ra gid ni sa atong problema, no, kay ang social media, no, mo exist man gid siya ug exist kay di naman nato siya mapugngan, but kung naatay sakto nga supervision, nagagay kita sa atong mga bata og ginalid gid nato sila sa insaktong dalan og aduna ang Ginoo sa ilang tunga-tunga, no, ato gid ni siyang mahinay-hinayan og kana ang pakgang. Mao gid ni sa ato ang encouragement sa ato ang mga lumulupyo.
Okay. So daghan kayong salamat, Ma'am Melissa, sa imong panahon ug oras nga gihatag sa XFM Bukidnon, ma'am. Padayon sa pagpanerbisyo sa katawhan. Mabuhay po kayo, ma'am.